Pagbutas sa kahoy na may malaking crack mga busing, yung ipinakita ko po sa nakaraan nating video. Kibale, naklamp ko po muna ito bago ko po siya iguhitan para po pagbutasan para sa butterfly. Wooden clamp lang po yan. DIY lang dahil wala pa po tayong pambili ng fabricated na bar clamp. Gamit lang po ang router at 1/4 na straight bit. 1/4 para hindi na kailangan magpait mga bossing. Halos makuha niya po yung kanto. Kaya na po yan ng 1/4 na straight bit dahil nasa 7 mm lang naman po yung lalim ng butas na yan. Bale, pagkatanggal po nitong, pagkatapos mo natin ilagay ang yung butterfly, pagkatanggal po ng clamp, normal lang po na bibigay po yan ng konti. Pero hanggang diyan na lang po yan. 98% di na po yan talaga lalaki dahil may lock na nga po. Ito, isander lang po natin tong kanto ng ating butterfly para hindi na po natin kailangan pang magpait. Sana ay nakatulong po sa inyo mga bossing. Pakishare na lang po para magka-ideya din po yung iba. Salamat!